Okay, tanong ni Joanne Pay. Ano pong klase ng flour sa paggawa ng ensaymada, chef?
Okay, tanong ko po sa inyo ma'am, saan ba kayo nakabase? Pinas man o abroad kayo? Kung dito kayo sa Pinas, pinakamaganda all-purpose or bread flour or first class. Yan ang pinakamagandang gamitin ng ensaymada. Huwag niyo pong haluan ng third class kasi papangit ang inyong ensaymada. Ito ay maging marupok siya, hindi siya maganda gamitin. Pag wala kayong first class, all-purpose. Pag walang all-purpose, first class ang inyong gagamitin. Yun ang pagpalitin po ninyo. O, kung nandyan naman kayo sa ibang bansa, kung may all-purpose kayo dyan, yun na lang. Huwag na kayong gumamit ng ibang klase na hindi kayo sigurado. Eh kung pangkain lang, pwede din. Pero pag pambenta ninyo sa inyong mga kapitbahay dyan, oh, ay mahirap, all-purpose na lang ang inyong pipiliin. Kasi kahit ikwento ko rin sa inyo ha, parting Japan, ano, may naigay din ako dyan kay Ma'am Elisa. Diyan sa Japan, talagang may all-purpose naman din daw, pero iba naman talagang lagayan ng mga flour nila doon, oo. Pero meron din po, daw po talaga. Eh, dito naman sa atin, may 5 klase tayong flour dito ng alam ko. First class, third class, all-purpose, cake flour, at saka yung ating whole wheat flour, oo. Although may ibang klase pa ng mga bago, hindi ko lang alam ha. Basta yun ang aking na-experience at nagagamit. Lahat ng mga baguhang flour, huwag tayong matakot sumubok. Oo. O, halimbawa, bakery owner tayo. Kung alin man ang medyo nakakagaan at nakakamura na magandang quality, eh, nasa inyo na yun kung magsubok kayo o susubukan ninyo. Pero karamihan talaga sa iba, hindi sumusubok ng iba yan. Kung anong nakasanayan nila, yun talaga ang kanilang hanapin kahit wala pa silang magagawa. Para naman sa akin guys, matuto tayong mag-replace doon sa nawala ng gamit natin or sa nakasanayan natin ginagamit. Kasi hindi po natin masasabi na yung brand natin ginagamit, mananatili yang nandyan siya. Nandyan, hindi natin masabi yan eh. Kaya pag-aralan natin din ng ating sarili na pag mayroong bago na pareho ang klase, itatry natin at titingnan natin kung saan ba ito mabagay sa ating recipe. Kung isipin natin na hindi pwede at talagang matigil operasyon ng inyong bakery. Oo, tandaan natin, magka-diferensya lang kayo niyan dyan sa tubig. Oo. Ang inyong recipe, lahat ng klase ng flour na inyong gagamitin or kapareho dyan sa inyong nakasanayan ay alalay lang muna ang tubig para hindi maging lugaw yan or hindi magiging bato ang inyong gawa pag bago ang inyong ginagamit. Kasi alam naman talaga natin may mga bago na harina or may nakasanayan tayo na nag-iiba din talaga ang timpla. Oo, ganun lang yan kasimple. Kaya isipin na lang natin mabuti na may bago man yan o may luma, pwede pa rin nating itry. Okay, follow for more.